Oh, ta- tagay mo na, tagay mo na. Nasa na?
Pag- Pag-isipan niyo muna. Okay na.
Ah, okay na?
Sa kabila, sa kabila.
Sa kabila, sa kabila. In three, in three.
Yeah?
In three, in three. In three.
One.
One, two, three.
Wala pa. Nakita na. Nakita na. Stop delaying the game.
Tangina, init. Tangina, tatlo lang kami dito sa La Union, guys. Oh, hirap dito sa Saudi. <laughs> Saudi La Union. Putang ina. Asan ba dito resort?
Ayan, pre, ito.
Dito, dito.
Ayan yung ano, yan yun.
Ay, puta. Boss, yan ba yung nabili nyo?
Oo, oh, yan yan.
Tang ina, grabe naman. Proud na proud ako sa'yo.
Kakatapos lang yan.
Itong video na to magpapatunay na tropa natin to once na reach na siya na sobra.
Kaso may nakarent.
Grabe.
May nakarent kasi kaya di tayo pwede dyan. Kaya doon muna tayo sa kapitbahay natin.
Doon muna kami sa kapitbahay nila. Eh, ito naman to, guys. Ina.
Ayan, kainan yan.
Grabe yung property mo, boss, ah.
Oo. Okay ba?
Okay na to, boss. Meron ka pang chef, oh. Yan, limang yelo lang muna, te.
Yellow na muna kasi
Apo. Apo. Bibili muna kaming yelo, ah. Lalagay lang namin sa bibig namin. Sobrang init. Magkano red?
Pwede mag-swimming dito, te.
Pag nag-inom dito, pwede dito.
Ay, oo nga, no. Swimming pool. Putang ina. Boss, grabe naman yung ano mo. Hindi mo pa to property na ano ah, talagang.
Yung swimming pool na yan, pinagawa ko lang yan para sa mga ano, itik ko.
Teka, samahan ko si ate. Kumuha ng yelo.
Eto, eto, tang ina. Ayan oh, grabe naman yung pool, boss. Grabe naman. Tabi ng desert. Dubai. <laughs> Ayun oh. Huh, grabe. Hanggang dito sa Dubai, nakarating yung amoy natin 20 pesos. <laughs> Mga wala pa, mga wala pa kaming ligo nito. Putang ina, grabe. Puta, iba na yung ano ko ah.
Sumisipa eh.
May text na, alam mo yung ano, sa 90s?
Oo.
Yung amoy text. <laughs> so yun na guys, luto na po ang niluto ni Chef Sue.
Thank you po.
Ay, putang ina, parang beach na. Nasa beach ba tayo? Sarap na kain na madam mo. Thank you, madam.
Nasa desert.
<laughs> Desert. Desert. Sobrang init dito. Dito na pala sa Elyu.
Gusto niyo mag-swimming, ha?
Holy shit. Sino magsiswimming yan?
Sabi niyo, beach, beach, ha?
Tangina, ayaw nilang kumain. Guys, kain tayo guys.
Ayaw nila kumain.
Guys, live po tayo dito sa La Union. Nag-go-ghost hunting po kami dito ngayon.
Kasalukuyan po ang alas 3. It's uh 3.51 a.m. challenge mag alas 4 na po guys.
Wala kaming mahanap dito na tutulugan. Nasa gitna kami ng desierto. <laughs> Ang alon po di na makita guys. Quest for Flotsam. Jetsam, tapos babalik din. Fuck! One, two, three.
One, two, three. Nonchalant. Tagay, tagay. Tagay.
Nonchalant, chalant, nonchalant.
Tagay, tagay.